Yo. Good morning. Good morning mga boss. Second day po namin ngayon dito sa Roxas City. Pakita ko lang po sa inyo yung ano, yung hotel na pinagstayan namin dito sa Roxas, San Antonio. Kaha. Yan. Ito yung ano nila, front. Sa kabila ay ano, beach. Ito. Nandito kami ngayon sa ano, five oh one. Pasyal ko kayo sa harapan. Tingnan natin yung harapan. Yan. Ito yung harapan nila. Yeah. I think this is a five, ano, four star uh, hotel lang dito sa ano, sa sa Roxas City. Tapos doon yung beach nila, oh. Beach ng Roxas, mga senyores. Tapos ito yung front. Yan, okay naman, maganda. Pas, mamaya punta tayo sa ano, sa may pool area nila. Tatawid tayo. Mamaya dito tayo magdi-dinner. Yan. Second day po namin ngayon sa ano, kasi kahapon wala si si Sir Martin Escolin eh. Nasa La Union siya. Ngayon ang dating niya, so babalik tayo ngayon para magpili ulit ng ano, gagawin nating materyales. Ayun yung beach nila, oh. Hindi lang ako makapasok kasi sarado. Ayan. Meron din silang mga kubo-kubo dito. Yan, ito po yung mga pwede nyo puntahan sa ano, Roxas City pag nagpunta kayo dito. Yung mga may planong pumunta kay sa Escolin Brothers. Yan, pwede kayo dyan. Pwede kayo dito.
Ano po ito? Uh, three thousand five hundred per night dyan sa hotel nila. San Antonio Hotel. Ito yung beach. Yan. Mga kubo-kubo din sila dito. Okay din dito, tahimik. Sikel. Tara, dalhin ko kayo sa ano, sa likod. Pasyalan natin yung likodan ng hotel. Ikot muna tayo habang inaantay natin yung sundo. Papasundo tayo ni ano eh, papasundo tayo ni ni Sir Martin at ni Sir Daniel para pumunta dun sa second farm nila. Yan. Dito na tayo dumaan sa likod. Yan yung ano nila, oh, lobby. Lobby ng hotel. Ka. Dito naman tayo magbe-breakfast. Diyan yung ano, yung three thousand five hundred mga boss. Uh, with breakfast na yon. Dito yung ano nila, oh. Yun, yun. Doon magbe-breakfast mamaya. Okay. Yan ang facilities nila. Maganda, maliwalas. Yan ang back view ng hotel. And then papunta tayo sa loob ng pool. Pahibalo. I don't know what is the meaning of pahibalo. Pahibalo means paalala, paunawa. Oh, I think this is paunawa. Smoke free and vape free. Okay. There. Yung playground sa mga bata. And the pool area. Yan. Ayos, maganda oh. Sulit na rin yung three five nyo per night.
Hindi ako makaswimming kasi susunduin ako Sir Martin eh. Maaga, after breakfast lang. So, baka mamaya na lang pagbalik. Okay mga senyores. Yun lang, pinakita ko lang sa inyo yung mga pwede niyong puntahan na hotel dito sa Roxas City. Sa mga planong pumunta rito kay Sir Martin at uh, Sir Marlon Escolin. Ayan. Sige mga boss. See you later. Kita-kita tayo mamaya sa farm ni ano, Sir Martin doon sa isang farm. Pili na tayo ng ano, ng materyales kasi uh, last day namin today dito. And uh, flight back na ulit sa Manila tomorrow. Tomorrow morning. Okay mga senyores, kita-kita ulit tayo. Good morning.